Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, karon update sa ako ang mga chickens, ako mga chicks. So, mao na ni sila karon. Gisagol na nako ang, by the way, gisagol na nako ang first and second batch kay di man pod sila ingon na awayon ba. So, gisagol na ako sila para maisa sila diri sa kulungan, no. Mo ni ako ang pre-hardening na kulungan para sa mga chicks. So diri is nagbutang na ko og bagaso. So maka-exercise na na sila kuan nga balo sila magkakha-kakha ana, no. So mao ni ang ako ang first and second batch. So kani mga dagko-dagko man ang first batch. So atong i-try og timbang, no, ang at kaning ato ang first batch. So mao ni ang first batch, ika 30 days niya karon, no. Ika 30 days niya, June 2. And then kaning ako ang mga gagmay, ipon pa nako og kanus <laughs> pila na ni sila ka days. So ako as in akong timbangon ni akong first batch. Oops, uy. Kuan na siya, guys. 4.5, 450 grams. And try ta sa ato ang second batch kung pila na ang timbang. Second batch. Ano eh, mo ni second batch. So layo ra kayo, no. Pila ligas. Do pila lang ka days ba, pero dako kayo ligas jud. Tanaw na to ang second batch. Second batch is, oops, 1/4. So 1/4, 1/4 na siya. Good job. Kain lang kayo ng kain. <laughs> Pero wala sudlan, sulod nilang pakananan. Bago lang ni nahurot ilahang pagkaon, no. So, mag-change feed na pod ko, mag-convert ko. Isabay na lang nako ni sa second batch kay luoy manggod, no. Sabay na lang nako sa convert sa pag-convert na ako og grower pod sa second ang first. Yan, isa ra man sila diri ang. So mo ni ako ang first and second batch. Dagko na gyud kaayo sila, as you can see, no. Makalingaw kaayo ang naimanok, ang naibuhi. Makalingaw kaayo ang buhay nga farming kay dili siya boring gyud. Unlike nagtrabaho ka, pero lang sa nagtrabaho, no, sorry. Ang Trabaho ka, naa lang ka sa four corners of your room ana kung naa ka sa opisina. Naka-try jud ko og magtrabaho og opisina, siguro mga one month lang, nag-resign jud ko kay dili gyud siya para sa ako ah. So na-feel gyud nako nga di gyud siya para sa ako ah. Mao to nag-resign ko, one month lang ko didto ah. Dako gani to nga position jud, no, kay OIC, pero ako jud siyang gibuhian kay di nako feel, no. Pangarap nako magtrabaho og office job. Pero pag naa na ko sa field, nakaingon ko nga dili ni para sa ako ah. Dili ni ako ang personality ni ani. Mao to I decided na mag-resign and then karon elementary teacher, pero murag okay ra pod na na-love nako ang teaching. Pero aside ana, pinaka-love gyud nako is ang farming gyud, no. Ma-happy ko nga naa ko'y mga binuhi nga manok. Aside ana, naa ko'y mga gipantanom nga mga bisan unsa lang diha nga mga gulay and whatsoever, no. Mag limpyo sa palibot ana, ma-enjoy ko, murag di siguro naturalist <laughs> sa naturalist ba na okay kana, no. Murag mas feel nako magtrabaho outdoor kaysa indoor. So mao ni ang akoang chicks. So naa ko'y kuan, mga gagmay naa karon dira sa brooding pen. Naa na sila sa mga 3 weeks, no, gikan sa pagka-hatch. So mao to sila ang gikan sa gipanglumluman sa mga amo ang mga inahin. So mao to siya ang result. Ako to ipakita sa inyo ha later on. So ako sa nihipuson, ipakita nako sa inyo ang amo ang third batch, no, nga gipalumluman. So mao ni ilahang pre-hardening na pen, pre-hardening. Wait lang ha. Just be patient with me kay ay lisod. And amo ang brooding pen. So gi-open na nako para dili kay sila mag-rely gyud sa kainit. Though need jud nila ang warm, pero ako silang ginasanay na dili kayo ingon na init na kayo. So kani mao ni sila ang amo ang third batch. So kompleto na na sila mga pako. And then ang uban ani mga ikog. So cute.
Pagkaon is Integra 1. And thanks to TESDA, no? <laughs> To TESDA. Okay, sorry. Thanks to TESDA. Kaya naghatag sila ng toolkit. Oh, nagilak. So, kato lang. Thank you for watching. Bye-bye.